Good morning! For today's video, pupunta tayo sa bundok. Marami po kami guys, kasama ko po yung mga borders ko, pinsan at saka basta marami po kami guys. Titingnan namin kung may hinog na mangustin. Mamimitas po kami ng mangustin at saka titingnan namin kung may laglag na durian.
Sige, kaya mo pa ba dara?
Side dito right
Adi lang na si Jungjung.
Mas kuya, kuda to asa eh, kay nakalakaw pa ta. Nakalakaw pa ko.
Hala, hala! Tol-tol! Gatol-tol! Hala, hala! <laughs>
Pampers na ni.
Wala sila may napunit? Pila ka buok? Ang ganina ra siguro na ba?
Ano ni ma? Uyat?
Ayan guys, may kuha kami isa, napulot ko.
Ara pa dito sa pikas isa.
Dira, dire, dire yoy, koy oh, ay, dire oh, sa ubos baka na ah. Madlok ko patungod ba? Si hulugan ta.
Man. Ha?
Madlok ko magpatungod, mahulog.
Oh, sige.
Ay kanang lami oh.
Gani sa bakilid na mahulog.
Naapa ko dito pila ka punuan durian sa baba.
May bunga gyud na.
Ha? Oo.
Grabe ang prutas ng mga season. Doon di magunta.
Mas daghan pag gagmay, November na siya.
Diin ko kuan man abnormal.
Asa na kadto tong mga buwang to?
Dito to nag-agi sa ubos. Dito to sila lusot. Dara dito sa ubos agi.
Ama dito ta mag-abot, tara dito ta.
Diin ta.
Musaka gyapon to dire. Muikot lang to sila. Daghan man gud gakawat ba?
Uy, kay wala man nang gabantay.
Nya na ta mag-harvest mangosteen, daghan oh.
Dapat man gud dapat man gud diri nagbalay.
Mapuno ng bukag ba mangosteen?
Hindi lang unta hangin-hangin gamay.
Maski walay hangin mahulog na.
Do hinog naman gani na oh.
Asa?
Mga durian mo.
Kini siya paghulog diretso jud ni sa ubos.
Oo, basi daghan na ito ba ba?
Dira sa kay Donisio nga area.
Kay oh, pakilit.
Nara diri oh.
Muta uy.
Ah, bulok. Naagid oh. Dali nara diri duha bim oh, gagmay. Ara isa oh. Diretso gini sa ubos ba? Ay bulok ni oh. Buak. Ato isa tanaw daw ng isa. Naa nagtiniil, my God. Okay? To guys, oh, may duha ka unggoy guys, agay. Ato oh, nag-abrig durian. Ara ang lagkit oh. Arang lagkit ga oh. Hilaw?
Terus na matamad, danghag ra ba kay.
Ta dali ka un. Nara ka kutsilyo? Nara kutsilyo? Dali abrihan nato to. Wa to pa.
Ilaw gani.
Nyawa. <laughs>
Para durian ay rambutan.
Pangaon naman pa durian diretso.
Wala nasipak lagi.
Nagahulog mo.
Dito daghan punuan sa baba. Nasa sila jongjong sa baba?
Nasa na dito?
Dito na ihulog dito na nagahulog na dito.
Dito ka.
Dali sa kaon sa ta durian dali.
Huwag ka pagurian, magkamto pa mahaw.
Kape dito, wala na maurot. Wala pa. Dala ta tag kape.
11.
Asa gidala ni ano ang buka gibitbit niya pa adto didto?
Oh.
Kamagas na Di pwede man na Pwede man na siya sa kaon.
Katson mo kamot.
Ako gasama mo ko durian pero taas man ko talawat yung taas na mga bubo lang. Ginapukpok ko lang. Ano ba do ang tingog sa
Nga, ay, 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 ay. Gabi na yung dito de.
Pangalan mo dito.
Wala man.
Pamaol ko.
Naay bunga ang mangustin sa ubos ga?
Yeah. Yeah.
Isa lang na?
My God. Ara pa.
Siyempre, pag-abot na ba, duwal lang di ka buok.
Sige, tamon maapod lagi ta ana ron. Duha. Aba, <laughs> sige, sige, sige ko. Duha, duha mo, duha mo.
Kuha niyo ba?
Eh, kalami daw gatas.
<laughs> Grabe.
Abi mo ah.
Sakam.
Daw gatas.
Ako na, nako.
Ang gabi.
Yawa ka.
Amo ning sakto nga kaunon, Brad, kay dili kay siya lata.
Hindi ka malugi ba?
Bagong hulog.
Ba?
Amo nang puyat?
Video, video.
Asa ta mang
Amo nang puyat? Oh, aba, sakam.
Oh, saktan ko init ba?
Hmm.
Nalami.
Hmm.
Ga, daw tunga na lang gid ta ana ga or wala gid siya laman.
Nanay laman.
Ah!
Luya sa nagbukas oy. Oh, hi, si Bibi Ama. <laughs>
Ah, si Abi pa. Kalbo masamang tao.
Ay, gamay-gamay ang isa.
Ano tong isa ka durian?
Mata.
Hinog man gyapon niyo.
Kana ba rin na isa.
Lami unta lang si Miss pagyapon.
Kamiya oy.
Bugnaw pa gid no.
Ay, naa pa na isa, Brad. Kana oh. Naa pa na.
Wala na.
Ay.
Ano?
Naa pa na. Pila tama oh. May mantagulay durian na.
Dali aga kay murag isa ra lang man nakabuga.
Ay, wala na day na, Brad. Ilabay na diri banda oh.
Hati tayo. <laughs>
Kalami.
Ang high blood.
Binlan ta lang ka ha. Daw plus.
Di na pa lagi na, Brad.
Wala sa anak tak matusok gay ka ana.
Daw plus.
Ah.
Oh, ari ba?
Sarap.
Nahulog.
Kaon ta. Nakaon ko.
Pag Domingo? Ano lami?
Gahapon may nagsaka dere.
Daot gid. Ah, porma lang to niyang daot gay na dili na daot sa sulod.
Ah, may naaunod oh.
Kuha na ako.
May laglag bong. Pila?
Kaya ba ta? Yawa ka.
Abrihin nyo na.
Hmm?
Ako balik ka to ba?
Hmm?
Dua-dua ko ani ba?
Ano man?
Hendak ko ilaw.
<laughs>
Laglag inaw, basi sinungkit nyo naman.
Dala na dala kay
So, isa-isa pag bit-bit ngan.
Tamad nung ko.
Ah, hilaw gid na kay may ano. Pungango.
Sangit.
<laughs> Kalami anawan.
<laughs>
Asa na?
Ha?
Ang ano?
Paspasan yung urot eh.
<laughs>
Isa ra ka buok.
Hats.
Hmm.
Kada ko ngayong buwak no? Pa.
Ilugan.
Basta na po ko lang gano'n ka.
Buto.
Ito ba kinyawa yan?
Di nang popcorn ko.
Daghan hinog rambutan.
Hurot na. Mga gutom mo tao.
<laughs> Hago ka.
Awa na.
Ay, tiil mo dra karon.
Tiil mo na karon. Wala sila.
Kuha ang tiil mo.
Bala sila.
Bala ko eh. Ibutang.
Padaplin na koy kay human na ka koy, ila na lang na.
Buat langkap na na. Tanong ko lang.
Puta ko nagal sana, brad, ah.
No?
Gago ka.
Hala, grabe ka yelo ko eh.
Ay, hilap yun. Ah, ano ba? Ano ba?
Wala.
Ano ba? Ano ba?
<laughs>
Asa si Bambam?
On.
Taso.
Ben?
Agoy, gisaka jud niya.
Di pwede man nakatkaton sa tinuod lang kung kabalo lang ka baka.
Mahulog ka.
Kabalo lang ka sa durian.
Eh, tuktok Bungol gani siya.
Kabalaan lang nimo pag bungol.
Pagbungol parya sa imo.
Ah, okay. Kung buka ng buli, hindi sa pungango.
Jacket mo, Brad.
Wala isa dala sa ako.
Oh, nahulog na. Tandog lang niya.
Oh, pagtanduga lang.
Nako, nako.
Pagtanduga na lang.
Di ka nang dako.
Uyuga daw.
Putang silog gago karon. Asa na tong isa? Hoy!
Dunot, oy.
Ha? Dunot kayo ni.
Oh, no, nalata.
Lubok.
Di isa pa.
Ah, Bem.
Isa lang, grabe.
<laughs> Dug, salod man ang duha ka kamot.
Tagi na utol mo, brado.
<laughs> Gago ka.
Ara, oh, na pa na, daghan pa na.
Uy, tagae, mangod mo.
Mahulog na siya ba?
Hindi pa sa bama.
Basi kung hilaw pa.
Awa na.
Nahulog lang to siya? Why mo why mo gipersa?
Baba na, baba na.
Tama. Nako mo, ilog ako no.
Ha?
Naro. Na.
Oh.
Ang gagawin namin ngayon guys is pauwi na kami kasi kapal na ng fogs.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've